Matagal na raw tinitiis ni Jamie Garcia, 18 anyos, ang panunukso at pangungutya ng dalawa nitong kaklase sa Kolehiyo San Agustin. Malaki si Jamie, 6'4 ang taas, pero imbes na lumaban, umiiwas na lang daw siya sa away.
He like brings out the bag to
Pero noong umaga ng Huwebes, August 30, napuno na raw si Jamie.
at least When I was giving it to her, nagtanong sa akin si Dilay na, "Hey Jamie, can I touch your Tapos, in a pissed off tone, nagsabi ako ng no. Pero nung nagsabi ako, nagawa niya pa rin. Sa nagagalit ko, I flicked open my pen, tapos natusok ko siya. Then I told him na, "Knock it off." Tapos si Bantiles naman, nagupo lang siya at nagsabi niya, "Yo, calm down." At nung narinig ko yan, I got even more angry. At that moment, I punched him.
Dahil sa pangyayari, pinatawag sa principal's office ang mga estudyante. Hindi pa man kasama noon sa pag-uusap ang mga magulang, galit daw na sumugod si Alan Bantiles, ama ng isa sa mga nakaaway ni Jamie. Pinagsisigawan at sinampal daw nito si Jamie. Hindi pa nakontento, pinakuha raw nito sa driver ang bag, bumunot ng baril at tinutok sa muka ng estudyante. Ilang guro raw ang nakasaksi sa pangyayari pero wala raw nagawa ang mga ito.
I did not do anything to provoke him. In fact, he was the one that provoked me kasi he even said, you know what he even said? Like, after he shoves me, he says, "You want to fight? You wanna go outside right now? Let's do it."
3 linggo na ang nakakalipas pero sariwa pa rin sa pamilya Garcia ang insidente. Masama rin ang loob ng pamilya dahil mukhang gusto na lang daw kalimutan ng Kolehiyo San Agustin ang nangyari.
Forget about the school eh. Binigyan namin sila ng pagkakataon na gawin yung kailangan gawin, di ba? Kaya lang, ito nga, pangatlong linggo na, mukhang wala pang nangyayari. Ang hindi namin ngayon mapaliwanag o hindi namin maintindihan kung bakit yung dalawang kaeskwela niya, tila 2 araw lang ata na-suspend. So mukhang hindi nabigyan ng konsiderasyon yung aspeto ng pagbubuli.
Sa official page ng paaralan sa Facebook, naglabas ng statement ang CSA Alumni Association. Dito, sinabi nilang nalulungkot sila sa nangyari at humingi ng paumanhin sa publiko. Kailanman daw hindi nila papayagan o kukonsintihin ang anumang uri ng karahasan sa kanilang mga estudyante. Bumuo na rin daw sila ng komite para imbestigahan ang insidente. Umabot na rin hanggang sa Department of Education ang kaso. Aaksyonan daw nila agad ang insidente.
DepEd Child Protection Policy. Ang layunin nito ay magkaroon ng klarong patakaran kapag nagkaroon halimbawa ng kaso ng bullying. Gusto ko lamang sabihin sa inyo na sila naman ay tumugon sa panawagan ng Kagawaran ng Edukasyon. Titingnan namin ngayon kung anong susunod namin gagawin dito.
Hanggang ngayon, hindi pa rin nagkokomento ang pamilya Bantiles sa issue.
Don't touch me. And like, he was still
Sinubukan namin silang kontakin pero hindi sumasagot sa aming mga tawag.
Pero ang pamilya Garcia, buo ang loob na ituloy ang paghahanap ng hustisya para kay Jamie.
Ang stand ng pamilya is mag-apologize sa nangyayari. Pero dapat managot siya doon sa ginawa niya. So, tingin namin dalawang separate na issues yun.
Chiqui Roa Puno, News 5.
Makakasama ngayon ni Chiqui live sa studio ang mag-amang Mike at Jaime Garcia. Chiqui?
Yes, Paolo, Cheryl, maraming salamat. Jamie Garcia, Mike Garcia, maraming salamat at pinaunlakan niyo kami ngayon.
Morning po.
Good morning po.
Good morning. Jamie, how old are you, Jamie? You're 18.
18 po.
Anong year ka na sa school?
Fourth year po.
Fourth year, so graduating ka na. Mga 3 linggo na, mahigit ang nakaraan, ano? Sariwa pa ba sa isip mo yung nangyari noong August 30?
Syempre kasi, like, I still think about it at night. I think about when he pointed the gun at me and just trying to forget it.
Ano ang mga nararamdaman mo? Ano ang mga emosyon na kasama noon kapag ka naiisip mo yan?
Fear, anger, just sheer regret.
Regret? Regret saan?
Kasi if I never did that to both of my classmates, baka this wouldn't have happened and my life wouldn't have been threatened kasi po.
So, pinagsisisihan mo ang sinasabi mo yung ginawa mo doon sa mga kaklase mo?
I admit na mistake yun, pero the bigger mistake is just pointing a gun at someone. I mean, it's bad enough that I did that, but what the dad of my classmate did was even worse, in my opinion.
Okay. Kasi, well, Mike, no, bilang ama nga ni Jamie, no, alam din natin yung ginawa niya, alam natin na pinatawan siya ng suspensyon ng CSA. Ano naman ang naging reaksyon ninyo na sinuspinde si Jamie dahil sa kanyang pananapak?
Oh, yun tanggap namin yun, tanggap din niya dahil may nagawa nga siyang hindi tama. Kaya lang nung sa implementasyon, parang hindi nabigyan ng timbang yung pagbubuli dahil yung suspension nga nung dalawa niyang kaklase, eh, mas maikli, 2 o 3 araw lang.
Bakit mo ba nagawa yun, Jamie? Matagal na ba ang pambubuli na ito na nangyayari sa pagitan ninyo?
Yes. Yes po.
Okay, so hindi lang ito ang unang pagkakataon.
Kasi, 'di ba, may dalawang bullies, pero si Bully 1 lang ang nag-poke sa akin, pero yung si Bully 2, wala namang siya ang ginagawa prior to the incident.
Nagkikita pa rin kayo sa eskwelahan ngayon dahil pumapasok ka pa rin, di ba? Nagkakaroon ba kayo ng pag-uusap?
Yes po.
Meron na ba silang sinabi sa inyo?
Sa last Thursday, Bully 2 came up to me and asked what, like, he was angry and he told me Yo, what did your lola say? What did your lola say? Then I told him na my lola just spoke about the truth. Then he asked me, did you tell her na that, yeah, that I poked you, that I'm gay? Then like I said, no, I told her what happened and what was the truth. Pero I like he was still mad and he even said me, "I'll see you in court."
Ah, sinabi nung kaklase mo?
Opo.
Okay, so ito ba, eh, is there something na umaabot din sa inyo mula doon sa kabilang kampo? Dahil naririnig natin kay Jamie ito ang pag-uusap ng dalawang bata. As far as you're concerned, Mike, meron na ba kayong naririnig galing sa kabila? Kasi wala kaming naririnig mula sa kampo ni Bantiles.
Wala pong direct contact galing dun sa kabilang side.
So itong mga pagbanta, ito ay namagitan lang sa dalawang, doon sa mga bata sa eskwelahan.
Yes.
Okay. So, kamusta ang pakiramdam ng pamilya unang-una sa inyong seguridad?
Well, sinasabi nga namin sa kanya na kung makikita nila yung dalawa, iwasan na lang niya.
Okay.
Diba? Tapos kung sakaling may manggulo sa kanya, then lapitan kaagad niya yung mga authorities dun sa school, katulad ng teachers. And, oh, pinapakiusap din namin dun sa administration tsaka sa teachers na ano nga, kung pwede bantayan siya.
Alam mo ba, Mike, na nagkaroon ng bullying na ganito bago pa man pumutok lahat ng pangyayari?
Unfortunately, hindi niya nasabi sa amin eh.
Okay. So hindi mo sinasabi, hindi mo yan, parang hindi mo sinasabi sa mga magulang mo yung mga ganyang pangyayari.
Hindi kasi I didn't wanna burden them kasi I've already had trouble with bullying in the past. I didn't want them to worry anymore.
Actually, kanina lang niya nasabi na since July pa pala nangyayari yun.
Ah, July.
Oo.
July ng taon na ito.
Itong taon na ito. Oo.
Okay. Ano na ang inyong mga naging hakbang mula nung nangyari ito, 3 linggo na ang nakalipas? Una-una, bakit ang tagal bago kayo lumantad sa media, Mike?
Oo. Basically, sinabi kasi namin na dapat yung school ang gumawa ng police blotter, di ba? Sila dapat mag-report. Ngayon, nung napansin nga namin na wala silang ginagawa, napilitan na talaga kaming gumalaw ng sarili namin.
So, walang police report na nagmula sa Kolehiyo San Agustin.
Wala, wala.
Okay.
In fact, yung first contact ng police sa kanila only happened sometime last week. Eh, kami pa nag-instigate nun.
So, kayo officially nag-file na ng kaso. Mula noon, ano na ang in the process, ano na ang narinig nyo mula sa school, sa CSA, at mula doon sa inyong inaakusahan?
Well, in the process na po. Well, after lumabas yung kaso nga sa media, traditional media at saka social media, tsaka lang sila basically gumagalaw.
Ang school, ang eskwelahan.
Opo, yes.
Okay. At meron ba silang sinabi sa inyo? Kayo ba ay kinausap nilang diretso?
Eh, hindi pa rin ganun ka-open eh. Hindi pa rin na bibigay sa amin kung anong information nga ba ang ginagawa nila tungkol sa kaso.
Are you satisfied with what the school is giving you?
Hopefully from now, hindi eh. No, not at all. Oh, hopefully from now, they will be more forthcoming with us, di ba?
Aha. Ano pa ang inyong balak mula ngayon? Kayo ba ay magsasampa ng mga kaso?
Yes.
Kanino?
Kay Mr. Bantiles.
Kay Mr. Bantiles. Pero ang school,
Pag-uusapan pa po namin. Oo.
pag-uusapan ninyo. Okay. Ano ang nakukuha ninyo mula sa komunidad naman ng eskwelahan? Halimbawa, ang mga estudyante, ang mga teachers, ang mga alumni, meron ba kayong nakukuha mula sa kanila?
Malakas yung suportang pinaparating sa amin mula sa yung general public. No? Some are alumni, meron din mga silent parents from within the CSA community na nagpapahiwatig na tama yung ginagawa namin and gusto nilang tumulong.
Okay. Lagi namin sinasabi at ulitin din namin na talagang pinipilit namin makuha ang panig ni Mr. Bantiles at kung kayo nakikinig ngayon, bukas ang Good Morning Club at ang News 5 para sa inyong side. Pero sa ngayon, wala halos ang masasabi tungkol sa kanya. Kayo ba ay magkakilala from before?
Hindi po, hindi po.
Hindi. Wala kayong alam din na kayo ba ay magkaibigan noon nitong mga bata, nung dalawang bata?
Kasi I was alright with them, pero hindi like talagang chummy, pero like, yeah, I was okay with them prior to the incident.
Pero ngayon talagang siyempre may hindi na nga, sabi mo nga it's best yata na hindi kayo mag-usap.
O, pinaghiwalay mo na sila.
Yeah, a bit of tension.
Oo, oo. Bakit kayo nagdesisyon na lumabas ng ganito, na magpakita ngayon at maghayag ng inyong storya?
It's not that I want attention. In fact, I didn't want any of this to happen, but like I just want this guy to like face the consequences of his actions. Kasi I didn't ask for any of that to happen. I didn't ask for a gun to be pointed at my head. I just want to go through my high school life just normally, not anything like this to happen.
Yung mas malaking issue na pambubuli. Kasi laganap rin ngayon, marami ng mga nangyari rin na yun na rin ang hinahatnan. Tignan natin si Jamie, malaking bata ka, di ba? Kaya mo namang kargahin yung sarili mo, pero merong isang mensahe din siguro tungkol sa pambubuli na siguro pwede nating bigyan ng importansya dito. Anong masasabi mo, Jamie?
Like,
Kasi pinalaki namin siyang tama eh, na huwag mag-agrabyado, huwag mananakit ng ibang bata.
I'm not. Yeah, exactly.
Ganun yung upbringing namin sa kanya. So, kung kaya niyang to keep it to himself, talagang yun ang ginagawa niya.
Pero ito ba ay patunay na talagang nangyayari ito sa mga eskwelahan?
Yes.
At hindi namimili ang isang bully, kahit sino pwedeng mabully.
Sometimes kahit ganun kalaki, nabubuli pa din siya dahil masyado siyang mabait.
Ano ang dapat matutunan ng mga magulang mula sa sitwasyon na to, sa nangyaring ito?
Siguro to be more, really involved, to be more cognizant and to see the signs of kung ano nangyayari doon sa bata, di ba? Sa ugali.
Ikaw, Jamie, meron
Well, eye-opener din talaga sa amin eh.
Ikaw, meron ka bang masasabi sa mga batang nanonood o kaya sa mga, siguro sa mga teachers na nanonood, sa school community, kung anong mensahe mo pagkatapos nitong pangyayaring ito?
Yes, I do regret hitting those two boys, pero I didn't, I just couldn't take bully one and touching me, and I just want kids to know that, like, it's not okay to be bullied. It's not okay to be touched like that.
They have to speak up.
Kasi, like, things like that, to him, it's just a joke. Like, yes, some kids find it funny, but I don't see any humor in it.
At mukhang naapektuhan nga si Jamie, hindi lang, ito nga, parang araw-araw mo iniisip, no? Talagang it stays with you. Sige, bago tayo magtapos, ano finally ang gusto mong mangyari sa school at saka doon sa akusadong si Alan Bantiles?
Well, unang-una, dapat yung school mismo mag-initiate din sila ng proceedings, di ba, laban sa kay Mr. Bantiles dahil yung krimen nangyari sa loob ng campus. So,
At para sa tatay ng kaklase?
well, yun nga, dapat makasuhan talaga siya.
At magmumula sa inyo.
Di ba? Dapat managot siya. Oh, hindi na namin maantay yung school, pero maganda sana magsampa din sila ng kaso.
Okay. Mike and Jamie, maraming salamat at pinaunlakan niyo kami dito.
Maraming salamat po din.
At mapapanood din sa reaksyon ang kwentong ito pagkatapos yan ng Pilipinas News mamayang gabi. Balik muna tayo kay Paolo at kay Cheryl.